Ito, pang ano to eh, pang egg to guys eh. Ang bigat niya. Tapos, <clears throat> ang ganda namang lutuan to guys. Ayan, ganyan siya may hawakan. Kunin natin to. And then, dalawa sila. Ayan, kunin natin. So, hello guys. So, start muna tayo dito sa tapunan namin ng basura. So, tingin tayo kung anong meron dito. Ano to? Kortina ka ba? Para siyang kortina guys. Pero wag natin. Ayan, so mukhang wala namang tapon dito ano. Pwedeng mapakinabangan. Ito may tapong ano, vacuum LG pa siya. Wow, ang ganda niya. Ang linis niya. Tingnan nyo guys, napakagandang vacuum. Ang linis niya. Gumagana ka kaya? Nasaan yung ano niya, saksakan niya? Kaso ganito naman kasi siya, may hinihila. Ay, kinat na yung ano niya guys, oh. Yung saksakan niya. Ayan. Kinat na yung saksakan niya. Ito, may tapong ganito guys. Ito. Ayan. Tapon. So, ayan guys, lipat tayo. Wala naman tayo makukuha dito. So, ayan guys, nandito tayo sa ibang basura. Ito may mga ano, frying pan siya. So, tingnan natin kung magaganda pa sila. Ito, pang ano to eh, pang egg to guys eh. Ang bigat niya. Tapos, <clears throat> ang ganda namang lutuan to guys. Ayan, ganyan siya may hawakan. Kunin natin to. And then, dalawa sila. Ayan, kunin natin. Tapos, ito na yung takip. Ito na yung takip. Sakto, yun nga yung takip. Ito guys. So, hindi naman masyadong nagagamit yung ganito. So, wag na natin kunin. Ayan, so lipat tayo guys. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Itong plastic na to may ano, lutuan. So, tingnan natin. Tingnan natin kung okay.
Nagkalat na yung basura. <laughs> Ito guys, oh. Wow, ang ganda niya. Eh. Okay. Natin yung mga basura. Baka tayo mapagalitan. Saan na? Ayan. Ayan. So, meron pa. Tingnan natin baka meron pa. Ay, meron siyang takip. Ayan guys, oh. Wow. Jackpot tayo ng mga lutuan ngayon ah. Ano pa? So, ayun, wala na. So, tingin pa ako dito guys. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito parang may mga ano, parang may mga kutsara. So, tingnan natin kung kutsara nga. Ayan. <laughs> Mga kutsara nga guys. Ito. Ayan, mga kutsara. Wala na. Ito lang. Okay. Kutsara. Tingnan natin baka meron pa. Wala na. Ito, ano to? Tingnan natin. Ito parang ano? Ano to? Ano to? Hindi ko alam ano yan. Ano? Umiilaw siya. Parang umilaw siya kanina. Ito, ano naman to? Hindi ko alam kung ano to guys. Hindi ko alam kung ano yan. So, ayun, lipat tayo. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, may mga laruan tsaka ganito. Sa cellphone. Pwede ka pa. Pwede pa siya guys. Ayan. And then, mga laruan din. Anong laruan to? Parang mga kotse. Ah, transformer. Binubuo. Kaso ganyan na siya. Parang sira. Wala. Ito. Ang cute naman. So, ayan guys. Yun lang. Lipat tayo. So, ayan guys. Sa ibang basurahan tayo ito. May ano dito, frying pan. Pero wala siyang handle. Pero tingnan natin kung maganda siya. Wala siyang handle. Ah, wala siyang hawakan. Ganyan lang siya guys. Pero maganda siya. Ayan oh. Wala siyang handle. Aba, Tefal pa pala siya guys. Ayan oh, Tefal. Tefal. Mamahaling ano. Mamahaling mga ganyan, mga frying pan. So, kunin natin siya. So, ayan guys, tingin pa ako dito. So, ayan guys, sa ibang basurahan tayo. Ito, parang mga something sa loob. Tingnan natin. Ano to? Samsung siya. Ay, pinutol na yung line niya guys. I think, ano to? Parang speaker. Speaker siguro to guys. Tapos umiilaw something.
Ayan, oh, dalawa sila. Sayang, oh. Kaganda sana. At meron tayong bag. Pouch. Uy, Prada guys, oh. Prada. Oh, wow. Tingnan natin. Baka may kayamanan ka sa loob. Wala. <laughs> Ayan, kunin natin yung Prada. Okay pa siya. And then, ano to? Parang wallet ng Korean. Ayan, kunin natin. Ayan, oh. Okay pa siya. Bago pa. And then, ano to? Ano to? Ah, something ano, parang belt. Tapos, remote. Ito. Ano to guys? Eh, parang electric pan yata to. Oo. Ayan. Parang ano to guys? Parang mini pan. Paano kaya? Ay, gumagana siya guys. Gumagana siya, oh. Uy, ang lamig ah. Ayan, kunin natin. Oh. Ayan, gumagana siya guys. Kunin natin yan. And then, ito may isang ano, platito. Anong meron dyan? Ito. Ano to? Ah, sapatos. Kaso ano, pangit na siya. Pangit na siya. Huwag na yan. Tapos, hindi na ako nag-gloves guys kasi wala namang ano to, wala namang halong nabubulok. Ano mga to? Ano to? Para saan kaya to? Ayan. Wala na. Ito, ano to? Wala. Ito. So, okay pa siya guys. Ayan. Kunin natin. Ayan. So, ayan guys. Tingin pa tayo dito. So, ayan guys. Sa ibang basurahan tayo. Ito, mayroon akong nakita. Lutuan na naman. Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan. Medyo ano lang siya. Madumi pero malilinis yan. Ayan, kunin natin yan. And then, ano pang meron dito? Ito, isang planggana. Huwag na yung planggana. Ano pa? Wala na. So, ayun guys. Tingin pa tayo. So, ayan guys. Sa ibang basurahan tayo. Ito, may sapatos. Ayan, oh, nakaganyan lang siya. So, tingnan natin kung maganda. Ayan. So, maganda siya guys. Ayan, ganyan siya. North Balance. Ay. Ano? North Balance. <laughs> New Balance. Kunin natin. Ayan. So, tingin pa tayo iba guys. So, ayan guys. Same spot pa rin tayo. Ito may mga sapatos. Tingnan natin. Okay pa siya. Madumi lang. Kunin natin yan. Ano to? May sombrero. Naku, may basag. Pinag-anuhan nila to ng basag guys. So, huwag na yan. Kunin na lang natin yung mga ano, sapatos. Ito. Okay pa to guys eh. Pwede pa yan. Ayan, kunin natin. Ingat tayo kasi may basag. Naku.
Tingnan natin. Ayan. Iba-iba, iba-ibang sapatos pala to. Napakadami naman pala. Yeah. Ayan, ganda naman ito. Adidas. Panlalaki lahat guys. Ayan. Ayan, merong Nike, Adidas. Ayan. Dalawang Adidas tsaka dalawang Nike. Ayan guys, tingnan ko na lang mga pares ng apat na sapatos na yun. Pakita ko na lang mamaya. Ay, ano ba yan? Akala ko naka, ano siya. <laughs> Ayun guys, <laughs> meron tayong nakuhang bag dito. Akala ko naka-video na siya, hindi pala. <laughs> Meron tayong nakuhang bag. Ayan. Maganda pa siya. Ayan, black na black kaya hindi makita. Ayan, kunin natin siya. Ayan, so lipat tayo guys. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, may tsinelas dito. Ayan. Ayan, so okay pa sila. Ito na to. Ito, pangit na. Ayan. So ayan guys, tingin pa ako kung meron pa makukuha dito. So ayan guys, nasa ibang basurahan tayo at meron akong nasisilip. Ito guys, oh. Oh, wow, ang ganda. Uy, ang gaganda nila guys. Ayan, meron tayong dalawa. Dalawang <laughs> frying pan guys. Ayan, nakajackpot tayo ng frying pan dito ah. So, tingin pa ako guys. Ayan, wait lang ha. So, ayan guys, pakita natin ang paayuda ni Kumaring Basura kagabi. So, start muna tayo dito. Ayan, so meron tayo dito. Ito, napakagandang bag guys, oh. Ang gandang bag. So, siguro I think Supreme yung ano niya, tatak niya. Ayan, may Supreme dito. <laughs> Ayan. Ang ganda pa niya. Ayan, oh, look guys, oh. So, working naman yung mga zipper niya. Ayan. Working lahat ng zipper niya, guys. Dali. Ayan. Working yung mga zipper niya. At ito yung loob niya, guys, oh. Ayan yung kanyang loob. Black na black. Ayan, ang ganda niya, guys. Ayan. And then, meron tayo dito. Ito, Prada na bag. Prada, guys. Oh, tinatapon lang. <laughs> Prada na ano, Milano. Prada, ayan. So, hindi ko alam kung original na ano to. Ayan, ganyan siya. Ayan. And then, meron tayo ditong ito. Ganito, ano sa bag, guys. Ayan. Sa sling bag, ayan. Ganyan siya. And then, meron tayo ditong mga, ito sapatos. So, meron tayo ito. Ito, Adidas na sapatos. Ayan. And then, ito, Nike. Ayan, ganyan siya. Ganyan yung balat niya. So, need lang ng ano, need lang linisan, guys, kasi medyo madumi lang. Pero pwede pa siyang pakinabangan. Ayan. And then, meron tayo dito, another black na Adidas. Ayan.
Ayan, linis-linis yung katapat nito mga to guys. Ito, pang bata, parang I think size 4 or 5 na ano, yan, New Balance. New Balance naman siya guys. Ayan, maganda pa siya, ayan oh. So, linis lang katapat nito. Pang bata naman to. Ayan. And then, ito, meron naman tayo ditong Adidas na red. Ayan. Ayan guys. So, pwede pa yan pakinabangan. Ayan, bigay natin sa may gusto. Ayan. And ito, Nike naman na parang ano yung ano niya, skin niya, parang balat. Ayan guys. Ayan. Ayan. Okay pa siya. Linis-linis lang yung katapat din niya. Ito, meron tayong tsinelas. Ayan. Ayan. Maganda pa tong tsinelas. Ayan. Loving Home yung kanyang tatak. Ayan. Maganda pa siya. Tsinelas pang bahay-bahay. So, meron naman tayo dito. Ito isang stapler. Ayan. Nawala na yata siya ng bala. May bala to kagabi eh. Ayan. And then, meron tayo ito. Isang platito. Platito. Tignan natin baka ano, mamahaling platito. Ayan. Hindi. Hancock. Tapos meron tayo ito. Pang ano, sa cellphone guys. So, ayan, okay pa siya. Ewan ko bakit may ganito siya dito. Nilagyan ng tape. Pero hindi naman siya ano, hindi naman siya sira guys. Ayan. Sa cellphone. Ayan. Dito siya ano, iniipit. Ayan. Igaganon mo siya. Tapos dito iniipit guys. Oh. Ayan. Ganyan siya sa cellphone. And then marami tayo dito. Ito meron tayong mga kutsara na naman na napulot. Ayan. So, iipunin natin tong mga to guys. Ayan. Kahit papaano may napupulot tayo mga kutsara. O, diba? Pag naipon natin to, dadami rin to soon. Ayan. So, papamigay natin sa mga supporters natin. Ayan. And then, meron tayong, ayan, dalawang pares na chopstick. Ayan. And then, meron tayo ito guys. So, pouch. Bagong-bago pa. Ayan. Pouch na pang Korean to guys. Eh, ayan. Bagong-bago pa. And then, ito, pan. Mini pan or neck pan. Ayan. So, gumagana siya. Saan na ba kasi yung ona nito? Ito, yata. Ayan. Naririnig nyo ba guys? Ang lakas niya ha. Ayan o. Neck pan. Ang ganda niya ha. Ang lakas niya. Ayan o. O, diba? Gumagana siya. Ayan. So, chargeable siya. And then, meron tayo dito isang, ito, kope, ano. Ayan, pwedeng pagkapihan para hindi agad lumamig yung inyong kape. Ayan. And then, meron tayo dito, ito guys, jackpot na jackpot tayo ng mga lutuan ngayong gabi. Ay, kagabi. Ayan, meron tayo dito yung mga takip nila. Ayan, mga takip.
Ito, another takip. Ayan. Ito guys, oh. Frying pan. Ayan, okay pa to. Pwede pa to mapakinabangan. So, anong tatak mo? Made in Korea. Ayan, made in Korea siya guys.
Mommy.
Chazu, ayan. Ayan siya, oh. Pwede pa itong pakinabangan, di ba? Ayan, and then ito naman, pwedeng pang ano to, sabaw-sabaw kasi para siyang pang ano, parang pakawali na siya eh. Pwede siyang pang sabaw-sabaw. Ayun guys, oh. Kay ganda, oh. Linis lang to. Matatanggal yan guys, ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Jackpot na jackpot tayo. And then ito guys, ito naman, ganyan siya. Ayan. Ay, nakita yata nakabukaka ako. <laughs> Ayan, ganyan naman siya kawali. Ewan ko kung andito yung takip. Ito yata yung takip. Ayan. Ayan yung takip niya guys. Oh, ang ganda. Diba? Ayan, oh, ang ganda. Pwede pa itong pakinabangan. Ayan. So, maano siya? Medyo makapal siya. Ayan yung kanyang ano. Designed by Italy. Italy. Made in China. No, baby! It's so noisy. Ayan. And then, meron pa tayo dito, guys. Ito, ganitong ano, kawali. Ayan, ganyan siya. Ang ganda, oh. Ang kapal nito, guys. Ang kapal niya. Naku, hindi to mabubutas. Ang kapal niya, eh. Ang kapal niyang kawali. So, ganyan siya. Ayan, ganyan. And then, meron tong takip. Ito, guys, yung takip niya. Ayan, ganyan, takip. And then, hindi lang yan iisa, guys. Dalawa yan. Ito yung isa. Ayan. Dalawa sila. O, diba? <laughs> Ang kapal nito, ang kapal. Ayan, pwede ka na dyan magsabaw-sabaw. Mga pakbet, ganun. Mga ano, mga paksiw, ganyan. Pwede na itong pangsabaw-sabaw. Ayan, guys. Oh. Dalawa sila, diba? And then, meron tayo dito, ito. Tefal siya, guys. Oh, branded na ano, lutuan. Oh, Tefal. Ang ganda, oh. So, ayan, ganyan siya. Wala siyang hawakan, guys. Ganyan lang siya talaga. Ganyan. So, pwede ka na rin magsabaw-sabaw dito. Yung mga ano. Shh! It's so noisy, baby. Ayan. So, pwede ka na dito may mga magluto na may mga sabaw-sabaw. Like, mga adobo, mga ganun. Ayan, oh. Ayan. And then, ito last one. Ito, ayan, malaking ano, kasirola, guys, oh. Ayan. So, linisan lang natin yung loob niya. Ayan. Ganyan siya. So, ano namang ano, tatak nito? Wait! Nanggugulo si Baby Sarang eh. Ayan.
Ah, you're bad, ha? So, ayan guys, ayan. So, naka-jackpot tayo ng mga lutuan ngayong kagabi. Ayan, so, ayusin ko lang para makapag-outro na tayo. Ayan. At guys, sa mga gusto pong magpaabot ng tulong or donation, pwede nyo po akong sendan ng super thanks dyan po sa ibaba ng aking video. Makikita nyo po dyan yun. So, sa mga gusto pong magpaabot ng donation, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako. Thank you! So, ayan guys, ayan yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. O, diba? Kahit papaano nakajackpot pa rin tayo ng mga lutuan, guys. Oh, ang dami nating lutuan. Grabe. So, ang mga yan is mapupunta sa aking mga supporters. Syempre, so, sa mga gusto pong makahingi, follow nyo po ang aking FB page. Bibi Sarang and Mama din po yung name niya. Doon po ako namimigay ng aking mga napupulot. At sa mga bago pasok po sa aking YouTube channel, please pa-support naman po, pa-subscribe naman po, at pa-like, share, comment na rin po ng aking video. At patap na rin po ng notification bell para po ma-notified po kayo sa aking mga susunod na video. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!